Kasalukuyan kaming bumababa ngayon galing ng
V J in the house! Come on, come on!
Mount Sabat, Sabat. <laughs> Mount Samat.
Mount Sabat. Pare, kung tayo nagpapasakay na lang dito, no?
Isang maiwa, ibang isang mahiwagang bundok na matatagpuan sa Bataan kung saan maraming bata.
Kung saan naninirahan naman yung kantado.
At ang inapakan namin ngayon ay pinagsama-sama-samang bato.
Eh, wala niya makatulak na si Jogburn eh. Oh, ayan, oh.
Isang kilometro po ang bababain namin ngayon.
Tanga kayo, huwag kayo mong tulak. Eh, huwag ka naman kasi kumakit.
Para kaming mga bata na hindi namang matanda.
Pero mukha pa rin bata.
Pero mukha pa rin pipi. Ah, pipi. Papa P. Walang iwanan with the Master Showman. Walang iwanan. Ano po, pababa na po kami.
Pare, laki oh.
Nauna sila.
Nauna si...
Nauna si Paring Ben. Ah, hindi. Naunahan na ni Paring Larry. <laughs> Pangalawa si Paring Ben.
Parang barat rom.
Munod si si best friend. Tapos ito si Papa P. Papa P, tingin naman. Hey! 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 Hey, kayo dyan sa likod.
Jigs! Tingin mo na kaya, Jigs!
Ayun, tignan niyo yung mga puno.
Uy, tama na, George!
Ito po si Bato, kaway ka naman.
Larry!
Oh, ako po, ang pinaka maingay sa lahat.
Pinaka, oo, pinakatanga.
Hey, manyak!
Ay!
Hey!
Manyak!
Manya! P P P! Ano po? Malapit na po.
May, may dahon sila sa uh, bato.
Malapit na po kaming mamatay.
Ano? Sa noo.
Pang YouTube to, pang YouTube.
Pare, no? Ano mo yan, pare, oh?
Ayun ang view.
Ay, ba, hindi kita.
Ang view ng Bataan. Ito, oh. Ay, T B B. Hey, okay po sila nagbibideo dito. Ito po sila. Baka madapa ako. Easy lang. Ah, si Tropang Elika. Hey! What's up, yo? Hey! Ano ka ba? Mag
Ito si Bato, ayan, yan.
Bato, kamay ka naman, Bato.
Mukhang unggoy.
Ha?
Oh, si Ben, ang gugulo po. Dapat tayo nagmamadali.
Pare, oh, view, oh.
View na naman po. Ayan po, flag of the Philippine Islands. Last is last Pilipinas.
Mali sa buko.
Sige.
<laughs> Mini buko.
Mamaya po sa bus, magpipicture tayo ng mga nadadaan ng puno ng buko.
Puno ng puno, buko Diyos.
Na may bu na may bungang papapi.
Ay, makuha kaya to.
Ay, ito po isang malaking bato. Yan nyo po ang aming pinaglalakaran. <laughs> Unang kita, pinagsama-samang bato.
Ay, dahil mga panoorin natin yan, ha.
eleven minutes na po ang aming pagbibideo. Hanggang sa dulo, walang iwanan.
Nobody wanna see us
Pare, oh, yung forest natin dyan, pare.
I want nobody, nobody but you.
Ano mo yan, yung forest natin dyan, sa likod.
Yung?
Forest natin sa likod.
Ito po ang forest na request ni Paring Bato.
Baba ba to? Baba ba to? Totoy!
Kunin niya pare, ang haba eh.
Where you are, there you are.
Nelly, Nelly.
Don't be afraid. In the gun or in the knife. In the footprints of the dark.
Tatawa ko.
Hey! Filipino me.
Nelly natawag eh.
Yung mga nasa harapan, kaway naman kayo dyan, oh.
Pate oh.
Ito, sa likod.
Oy, pare.
Hello. Papa P, padaan.
Na ano?
Budget.
Paring Ben.
Salamin ka, John.
Mga pare guys, pauna ako.
Side mirror ni...
Mukha mo, nasa iyo.
Guys, side mirror mo, Rod ah.
Babalik sa akin kanina. Nasa bag ni Kenneth.
Hey, hey, what's up, yo?
Oh, Noypi. Kanta kay Noypi.
Patutunghayan niyo po.
Where you are, there you are.
Ha? Kanta ba si Bamboo? Putang ang totang Bamboo.
In the footprints of the dark.
It's the dark! Aray!
Hey!
Tutungayan niyo po ay sa pagbali ng katawan ng isang buko. Saglit lang. Madulas pala ang daan.
Malayo pa ang aming lalakara. <laughs> Lalakarin.
Sir!
Forest. Sir!
Puerto Perilla pala yun.
Ito po, forest na daanan.
Okay. Ano naman buko juice?
Hey,
Buko juice in the house!
Happy Mansari.
Pare, walang buko dito, no?
Doon pa sa baba, ito, bato.
Wala, ito eh.
Bato! Bato yan, bato!
Magsalita ka naman. Ayun, ayun.
Magay. <laughs> Ito po.
Uy, lalim. Boom, boom, pow.
Dala ko yan silang lumiligo.
Ayun o, ayun sila.
Teka, boom, boom.
Tara, Trum!
Joe, wala niya makakapit eh.
Mga ugod kasi yun, tagal pa eh.
Hindi ko talaga eh.
Parang libag na makakapit yan.
Titirahin ko leg mo eh.
Ito na, una na po si Papa P. Papa P, kamay ka.
Oh! Sayang naman. Diyan, bago tayo dapat makababa doon, may sugat ka na.
Buko! Tama yun.
Bilpin natin para mamaya.
Ay, grabe.
Pag wala ka pa sugat doon, patay ka. Kahit wala kang sugat, may bali lang.
Hey, friends! What's up, yo?
Boom, boom.
Boom, boom, pa. Oh, hindi, hanggang sa baba nga eh. Walang iwanan eh.
Kikilalanin natin ang pamilya mo, Louie. Can I get there?
Lapit na pong matapos ang ating video.
Pag ako nanalo to, papagawa ko escalator to.
Hanggang sa ano, John? Hanggang sa ano?
Oh, ilalabas natin ito sa YouTube. Magbenta na kayo ng uno.
O, uno ha, glutathione soap, one fifty. Isa lang. three hundred buy one take one.
Tama. Ay, grabe. Mura.
Makikita niyo pa mga artistahin.
Ang mura doon. Ay, grabe.
Tulad ni, ano, makikita sa carousel.
Hey! Rrr!
Si Dennis.
Si Dennis, si Dong, ako, siyempre, the number one, king of hip-hop, Francis Magtanggol.
Ito na, last stage na.
Ay, ko ba?
Nagpapawisan na po kami.
Oo.
May pawis-pawis na.
Oh, ayan.
Oy.
Wala niya, hindi magtanggol.
Hey, pre. What's up, yo?
Wala tulak ron.
Wala niya si Jiggy makatulak. Oy!
Yo, karma! Basta, ang bilis talaga ng karma dito eh, no?
Oy, tanga na Jigs, wag.
Ogi, Ogi.
Pa Brian.
Hey.
Buti na lang, may break tong ano ko.
Wait, bibidyo ko sila eh.
Yung sapatos ko.
Ben, Ben.
Ito na po, finish line na.
thirty second.
Holy, holy.
Finish line na po, finish line. Finish line.
Survivor kami!
Finish line.
Oh, survival!
Survivor!
Si Papa P.
Oy! Nakatakas din.
Okay na po. Diretso na sa bus. Basta kami, papunta.
Extra battery ka, Bray?
Ito na po sila, sa bus na kami. Last part na po ng video. Sir! Kaway, sir!
Oo.
Video yan, sir. Mula pagbaba namin. Ayan ang view. Magsawa kayo sa view.